Ang una po, ang sila na kasi yun eh. Yung presidente na po yun eh, at leader ng bayan ang nagsisecure ng mga binanggit mong issues, serbisyo sa tao, security. Pangalawa po, pwede na, ito po ay nakalagay sa ating saligang batas. Sabi nga nun sa preamble, "We, the sovereign Filipino people, imploring the aid of the Almighty God to build a just and humane society," et cetera, et cetera, et cetera.
Imploring the aid Almighty God, Society.
So, ibig ko po sabihin, sa mga ganitong political crisis po, especially at this level, in all levels, but especially at this level, ang gumigitna po talaga rito ay ang simbahan para ipaalala sa mga leader ng bayan na meron kayong tungkulin na sinumpaan sa tao at nilagay at tinalaga kayo ng Diyos diyan para gawin ito.
Nandun eh.
Yan po.
Yan.
So kaya po, even if we look at the Constitution, sabi na we are to implore the aid.
Konstitusyon. Nakalagay pa. Agad-agad.
Kaya po yan ang ating ginagawa at pinaalala sa kanila. Pero greater than the Constitution is the Holy Scriptures. Ang sabi ng Holy Scriptures sa First Peter 2, 1 to 5 ata, that every man should pray to God, every kings and rulers should pray to God for the peace of his country.
Yes, the Bible, oo. Or the Quran, oo.
Something like that, paraphrasing it. So, both heavenly laws and godly laws and our constitution itself, plus the laws that was created to create the or give mandate to the offices, hindi naman dapat politically affected yan eh. However, it is true na pag mayroong political crisis, apektado ang lahat ng aspeto ng buhay ng bansa.